Alam ng dalaga na gagamit ng clairvoyance ang kanyang adopted sister para kopyahin ang mga pinta niya. Nagpumilit ang babae na huwag magpinta. Isinulat niya ang pangalan niya at naupo roon na tulala. Dahil dito ay nag-alala ang adopted sister. Nang makita iyon, sigurado ang dalaga na kakopyahin ng kanyang adopted sister ang kanyang mga painting. Kalahating oras na lang ang natitira. Hindi napigilan ng kapatid na babae na himukin. Ate Xiaozi, malapit nang matapos ang oras. Kung magdadalawang isip ka pa, hindi mo yan matatapos iguhit. Sisimulan ko na. Xiao An. Sa pagkakataong ito, tingnan ko kung ano ang kaya mong gawin. Mahusay. Sa wakas ay nagsimulang mag-drawing si Xiaozi. Mamaya, sasabihin ko na kinopya ni Xiaozi ang mga pinta ko. Para masira ang kanyang reputasyon. Xiaozi, may talento ka rin pala. Talagang nahulog na si Xiaoan sa patibong. Xiaoan, sinasabi ko sa iyo. Sa buhay na ito, hindi mo ako basta-basta mapaparatangan. At ninakaw ang aking kampyonato. Xiaozi. Nauna akong matapos sa'yo. Tingnan ko kung anong ipagmamalaki mo sa akin. Bakit tumigil si Xiaoan sa pagpinta? Tapos na ba siyang magpinta? O hindi niya kaya? Tama, mukhang tapos na rin si Xiao si Xiaozi. Talagang isang mahusay na pintor. Limang minuto na lang. Malapit nang matapos ang oras. Sir, ipapasa ko na po. Tatlong dekada na ako sa trabahong to. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng pinta. At ikaw pa ang gumawa ng napakataas na kalidad na obra. Ang pinta ay may imahinasyon. At may makatotohanang eksena. Ang pintang ito ay tunay na malikhain at makabuluhan. Kamangha-mangha. Salamat, Master Vuong. Ang galing talaga ni Xiaoan. Mas magaling siyang magpinta kaysa kay Xiaozi. Ang ganda nga ng pinta ni Xiaoan. Ate Xiaozi, tapos na ako. Tapos ka na ba? Ang pinta ko, walang kinalaman sa'yo.
Ay, Diyos ko, Ate Xiaozi, kaya naman pala ang tago mo. Kaya pala ginagaya mo ang pinta ko. Ginagaya. Sinasabi mong ginagaya ko ang pinta mo. Oo, ang pinta ko, kamukhang kamukha ng sa iyo. Alam ko nang kakopyahin mo ang pinta ko. Kaya inuna ko nang ipasa ang akin. Talagang magkamukha, Xiaozi. Magkamukha ang dalawang pinta. Ipaliwanag mo nga, ipaliwanag. Bakit ko ipapaliwanag? Hindi ko pa nga tapos iguhit. Bakit mo naman sinasabing kinokopya ko ang pinta ni Xiaoan? Ano? Hindi mo pa tapos iguhit? Saang parte ang hindi pa tapos? Xiaozi, anong pinaggagawa mo? Nangangahas ka pang magsinungaling. Nakita na ng lahat, magkapareho ang larawan mo at ni Xiaoan. Oo nga, kitang-kita naman. Magtatanggi ka pa ba? I- ipinahiya mo ang buong pamilya. Magpakumbaba ka na. Wala akong ginawang mali. Bakit ako magsusorry? Anong ginagawa ninyo? Kahit hindi pa ninyo tapos iguhit. Ang natitirang mga minuto, siguradong hindi nakakayanin. Nang ahas kang kopyahin ang gawa ng iba. Gusto mong mapatalsik sa mundo ng sining. Wala akong ginagawang mali. Bakit na naman nag-aaway ang dalawang to? Hindi ko inaasahan yun. Nag-aaway sila sa loob ng kompetisyon. Xiaozi, wala ka talagang hiya. Ngayon, bibigyan kita ng leksyon. Gusto mo akong saktan? Hindi pa nga ako tapos magpinta. Tapos isinisisi mo sa akin ang lahat. Sa buhay na ito, pabor pa rin ang mga Xiao kay Xiaoan. Samantalang sa tunay nilang anak, ganoon pa rin sila kasama. Ate Xiaozi, kung hindi mo kayang gumuhit, sabihin mo na lang, bakit kailangan mo pang nakawin ang ideya ko? Oh, ideya mo. Tama, dati pa sa bahay, sinabi ko na sa'yo to. Gusto kong iguhit itong retrato. Ikinwento ko pa sa'yo ang ideya ko sa pagguhit nito. Ganun pala, matagal nang binabalak ni Xiaozi na kopyahin ang pinta. Pero kapatid niya si Xiaoan, eh, nakakahiya. Xiaoan, ang pagsisinungaling at pagbibintang sa iba. May karma yan. Xiaozi, anong klaseng usapan ang ginagawa mo? Hindi ako pinaniniwalaan ng lahat, pero sasabihin ko sa inyo, ang pinta ko ay hindi katulad ng kay Xiaoan. Ate Xiaozi, limang minuto na lang ang natitira. Kahit na iguhit mo ulit, hindi na aabot sa oras. Hindi ito aabutin ng limang minuto. Kailangan ko lang ng isang segundo.